So maayong adlaw kaninyong tanan mga kapatid. We're going to Cebu with G M. After Holy Week, nakabalik ulit kami sa Cebu. So ang aming origin ay Tacloban to Cebu. Although mayroong uh, flight sa amin, pero Monday pa sa Borongan. So today is Sunday, kaya para sa Monday nandoon na kami. Yes, dumating ng papa ni G M. That's why we're nagpunta kami sa Cebu. Ayan ang pasalubong ni G M, special request no sa papa niya yung pang football. So tuwang-tuwa si G M dyan. Binigyan pa siya ni papa niya ng socks na partner no para sa kanyang uh, football games. Napaka-supportive naman ni papa niya. Kaya kinuha ko ng video si G M. Although marami din pasalubong sa amin, pero this time si G M muna yung ating kuna ng video. Ayan, yung kanyang socks. At uh, pinasukat niya ni G M. Kala namin sobrang haba. Yung pala, eksaktong-eksakto lang sa kanya. So si G M, matangkad na pala mga kapatid, no? Akala ko baby pa. <laughs> Uh, mas malapit na maging kasing tangkad ni papa niya. Kasi magka-size na kami ng paa ni G M. Kaya hindi na ako nahihirapan na bumili ng mga sapatos niya. Kasi kung ano yung sukat ko, yun din na kay G M. So this time, kinuha ko si G M. Yan, isa sa mga pasalubong na request niya, yung Messi na uniform. Ayan, binilan siya ng papa niya. Kaya tuwang-tuwa siya dyan. Then, mga kapatid, banding-banding ang mag-ama. Ayan, tingnan nyo. After that, pumunta kami ng S N R, of course. Na, ugali na namin pumunta pag dumarating si papa niya kasi we love S N R kasi ang dami naman pwedeng choices na mura pa. Yun nga lang, uh, bulk dapat, diba? So, yan, bibili sana kami ng tinapay. Kaya lang sobrang matatamis. Ito yung mga favorite ko noon. Binidyuhan ko na lang. Ang ending mga kapatid, mamon, parang mamon yung nabili ko yata. Although gusto-gusto ko tong cake na to. Ayan, oh, ayan. Pero sabi ko parang ang tamis naman ito. Pero matamis pa rin yung napili ko mga kapatid. So, binidyohan ko na lang yung aking mga paboritong bilhin, no? Pag nandito ako sa S N R. So, si J M lang nagmamanage ng pushcart. Ayan palang mga binili namin. Nabisi ako at nawili sa pamimili. Di ko na nakuha ng binili namin. Kaya nagkarton na mga kapatid. After that, dinner na sa Vikings. Yun nga lang, dami nakapila. Kasi ang dami palang customer dito mga kapatid, no? So, sabi ng husband ko, for experience, dinala kami dyan. Pero number fifty-three kami, kaya hindi muna kami pumasok dyan, no? Nasa waiting list pa, kaya nag-ikot-ikot kami ng S M kung ano-ano ang binili. Afterwards, bumalik kami. Yun, vacant na mga kapatid. So, paunti-unti ang kinuha naming food kasi, nag, di ba, try kami kung ano yung magugustuhan namin. Of course, the pancit lover is me. Ganun, pansit pa rin ang kinuha ko. <laughs> Kahit saan lugar. So, ito naman mga donuts, mga tinapay. Binidyohan ko to kasi papapili ko kay G M. So, isang donut lang naman yung kinain niya. Ayan, di ba? Kita niyo, yung husband ko, bumili pa talaga ng beer. So, ayan lang mga kapatid. Maraming salamat.